Iniimbestigahan na ng Bureau of Immigration ang mga inireklamong tauhan nito sa Iloilo dahil sa umano'y illegal na pag-aresto sa mga Indian nationals. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Walang habas na inaresto, kinikilan pa ng pera. Ito umano ang naranasan ng ilang Indian nationals mula sa kamay ng mga immigration officer sa Iloilo noong Pebrero. Kwento ng mga biktima, pinipilit na undocumented sila kahit kumpleto naman ang kanilang papeles at kanilang negosyo. Ilang taon na rin naman silang nakatira sa Pilipinas. Kaya naman, sa korte na nila dinulog ang naranasan nila sa kamay ng mga inirereklamong immigration officer.
Hinuhuli sila allegedly for being undocumented and uh, violation ng conditions of their stay in the Philippines. Pero that is not true because my clients are, are holders of valid Indian passport. They have valid nine G visa. They
Apat sa mga biktima ang nagsampa ng patong-patong na kaso ng kidnapping, arbitrary detention, grave coercion at robbery extortion laban sa labing apat na immigration officers. Extortion dahil matapos umano sila hulihin, sinubukan pang makipag-areglo ng mga immigration officer at hinihingan sila ng daan-daang libong piso. Dahil naman hindi sila pumayag, nakulong sila ng higit isang linggo at nagpiyansa na lamang.
Nanghihingi sila ng pera para daw kapalit ng kalayaan ng mga kliyente ko. Merong initially humingi ng one million and then bumaba ng five hundred thousand and last offers three hundred fifty thousand daw para pakawalan sila.
Sabi naman ng Volunteers Against Crime and Corruption, hindi na ito unang beses na ginawa ng ilang immigration officers. Nangyari rin ito sa ilang Korean national sa Pampanga noong twenty eighteen, kaya't dudulog na sila sa ombudsman ukol dito.
Akala namin titigil na tong unit na to, no? Eh, well, yung uh, yung sa- uh, same template nila, yung modus nila uh, belonging to this B I uh, Intelligence uh, Division, eh ito rin. Practically the same. Yung ginamit nilang molde, <laughs> template is the same.
Ayon naman sa Bureau of Immigration, iniimbestigahan na nila ang insidente. Posibleng masibak sa posisyon kung mapapatunayang sangkot ang mga ahente nila sa iligal na gawain. Ipinaliwanag rin ng B I, hindi nila pinupuntirya ang mga Indian national sa bansa.
Automatic po iniimbestigahan na po yan. At, at karamihan naman po pag may mga ganyang ini-involve, uh, sila po ay nare-relieve sa kanilang uh, sa kanilang assignment. We assure yung ating mga uh, community sa Indian community at hindi lang po sila, na lahat po na ginagawa natin ay we will not tolerate such kind of action at hindi tayo nagtatarget na sila lang dahil sa may business. Kung tayo naman po ay kompleto yung document, documents, uh, sumusunod tayo sa batas ng immigration, rest assured po, kayo po ay hindi natin gagambalain.
Panawagan naman ng Immigration Bureau, dumulog lamang sa kanilang tanggapan sa oras na makaranas ng iligal na gawain mula sa kanilang mga tauhan. Maaaring tumawag sa hotline o kaya'y magpadala ng mensahe sa kanilang email address. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.